Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Guys, bago tayo mag-start ng ating reading sa every zodiac sign, gusto ko lang po ipaalam sa inyo, lalo na po yung mga first time lang sa aking channel at yung mga cross-watcher, yung mga bago kong subscriber. Gusto ko pong ipaalam sa inyo na ang tarot card po, nagpapahiwatig po yan ng inyong enerhiya. Okay? Pero itong ginagawa ko, entertainment purposes lang po. Okay? At kung gusto niyo po ng reading, kontakin niyo lang po ako. Meron akong email address at yung link ng aking Facebook ay nasa description box. At the same time, during ng aking reading, magpa-pop up po ako dito ng aking email address at ng aking Facebook account. Okay? At isa pa po, ang gusto ko rin sabihin sa inyo, kapag ang isang tao, or ang isang individual, ang level niya ay nasa 1, 2, 3 dimension, or ilan lang sa kanyang dimension or chakra sa loob ng katawan, ay ang activated, nagpapahiwatig po yan na ang isang tao or ang isang individual ay kumikilos bilang isang karaniwang tao na puno ng mas mababang vibrational frequency, yung kanyang mga enerhiya, Tulad na lang ng fear, insecurity, anger, ano pa ba? Blame, guilt, despair, jealousy, pride, frustration, hate, envy, pride, at ang pagmamataas, At naniniwala ka lang sa give and take at umiikot ang isipan mo or ang mundo mo sa pera lang at sa makamundong kapangyarihan. Ganyan ang mga taong nasa 1, 2, 3 dimension. Okay? At isa pa, kung kailan nyo po mapapanood ang video ito, ito po ang nakatadhanang <laughs> malaman nyo ang sagot sa inyong katanungan. Okay? At ang intention ko po sa paggawa ng video ito, naway mabigyan ko po kayo ng kamalayan at pag-asa. Naway ma-heal nyo po ang inyong mga sarili at magkaroon kayo ng pagmamahal. Okay? So, move on na po tayo sa ating reading. Pisces, ikaw naman ang bibigyan ko ng reading, ha? Alamin natin kung ano ang impression ng person mo sa'yo, ano iniisip niya, at yung mga inyong sari-sariling sitwasyon, kasalukuyang sitwasyon. Ano? <clears throat> At itong reading na to, sa lahat ng Pisces, maaaring single ka, in a relationship, may asawa ka na, hindi ko alam kung ilang taon ka, at kung nakaresonate ka, take it. Ano? Hindi ito para sa isang Pisces lang, ano? Okay.
Adaptability. And then, air element. Air element at lace agate. Ay, ang ganda naman. Nakakita niyo ba? Kuha pa kaya tayo ng isa. Mga crystal kasi to eh. Oh, boundaries. Ba't puro boundaries ang lumalabas sa inyo? Ang daming-daming baraha. Parang paulit-ulit yung ano. Sorry ha. Kukuha pa ako ng isa. <laughs> Shakti. Shakti and solar plexus chakra. Tangerine quartz. Tangerine quartz. Kuha pa tayo ng iba nating baraha. Shakti, paakyat siya oh. Kung makikita, dito na lang. Nakakita mo yung ano to, ahas. Kundalini to eh, kung tutuusin ano. Paakyat na siya. Andito. So nakakita ko sa'yo dito. Papunta sa taas dito. Adaptability, boundaries, kalayaan. Kalayaan, pagpapalaya sa sarili, panunumbalik, self-control. Dito, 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 dito. Yan. Yan. Baka tabingi, hindi ba? Panunumbalik, self-control mo. Ikaw to, Pisces. Baka yung iba sa inyong Pisces, nag-aano kayo ha? Nagme-meditation kayo. Nagsarado na ba ang third eye mo, Pisces? <laughs> Alam mo, nararamdaman ko dito, no? Gusto mo siguro maging independent. Or mismo ikaw, Pisces, independent ka na ngayon. Independent kang tao. Boundaries na naman! Hala! Hala, hala, hala. Hala, dalawang boundaries. <laughs> Oh, so ibig sabihin, hindi ka umaasa sa karelasyon mo. Naglalagay ka ng boundaries hanggang dito lang. Kasi nga independent ka eh, no? So, open ka naman eh. Open ka, flexible ka, tingin ko sa'yo. Open ka mag-adapt ng ano, lalo na pagdating sa pera, no? Kahit siguro sa problema, hindi mo lahat kinikwento sa person mo, no? Or sa kaibigan mo. Sinosolo mo lang.
Hindi mo ugali siguro magkwento, ano? Mas gugustuhin mo siguro isolohin na lang. Maaring, tingin ko sa'yo, mahal mo naman kasi ang person mo. Pero hindi ibig sabihin na ang problema mo ay dahil bawa, asawa mo siya, or dahil karelasyon mo siya, or dahil mahal mo siya, gusto mo siya. Hindi ibig sabihin na gano'n, eh, isi-share mo sa kanya. Yan ang iniisip mo. Kasi ang ugali mo, ayaw mong maging pabigat sa kung sino man yon. Maaring pwede rin kaibigan mo, no? Yung iba sa inyo, no? Ayaw mong maging pabigat, ayaw mong mag-alala siya, or simple, ganun ka lang na tao, ano? Yung ugali mo, ayaw mo lang talaga magkwento. Siguro, pag tinanong, sige, baka yung iba sa inyo, dito ko nakakita kasi, ano, no? Life purpose. Yung iba sa inyo, no, maaring meron kang tinalikuran na bad habits, addiction. Bakit? Kasi malamang na meron ka na-realize, nakita mo na ang life purpose mo, ang dapat mong gawin, ang dapat mong, meron kang na-realize dito eh. Tatlong baraha ang gusto kong kuhanin. Pasensya na ha. Mukhang ano, magaganda rin ang baraha mo, Pisces. Travel. Mag-travel ka na kaya? <laughs> Mahilig ka ba mag-travel? O gusto mo mag-travel? So, dito nakakita ko sa baraha mo. Meron ka talagang tinalikuran kasi meron ka na-realize. Parang na ano ka na dito, na burnout ka na. Tama na, ayoko na. Ito na ang gusto kong buhay ko. Nag-decide ka sigurong baguhin. Merong Pisces na tinalikuran mo ang person mo dahil toxic. Parang maraming drama. Maraming drama sa buhay. Maraming drama ang pamilya. Depende kung anong klaseng samahan ang meron kayo. Kayo na bahala mag-adjust. At nakikita ko sa'yo dito, malamang napagod ka na eh. Sa kabila ng lahat, napagod ka na. Kaya tinalikuran mo na to. Ayoko na. Magugulo kayo. <laughs> Magulo ka, toxic ka. Naputol siguro ang pasensya mo dito, ano? <laughs> Yung ano mo, abundance. Kasi, prepare yourself. Wow. Prepare yourself for incoming abundance. Release any mental... Oh, kaya pala. Yan, nangati tuloy ang pisngi ko sa'yo.
Kaya pala, kaya ayaw mo na. Ayaw mo na sa toxic na ano, yung mga maraming drama, maraming arte, ganyan. Kasi yung release na yung mental block mo dito, eh. You may have in fairy land and human land. There is enough abundance for everyone. Oh, yung ibang Pisces sa inyo mukhang hindi lang love life itong <laughs> ano mo ah. Parang gusto kong basahin ang spiritual reading sa iyo ah. Pero alam mo yan ang ginawa mo, Pisces, tinalikuran mo na ang bad habits mo, bisyo mo, dahil lang sa person mo. Maaring tinalikuran mo ang person mo or maaring itong person mo, nakita mo ang life purpose mo sa kanya. Kaya gusto mo baguhin ang sarili mo para magkaroon kayo ng the same level. Kung nanliligaw ka pa lang, baka iba sa inyo, drug addict o ano. So gusto mong ipareha sa kanya. Yung iba sa inyo, kung ikaw ang in a relationship na Pisces, tingin ko naman sa'yo, mas may control ka na ngayon sa samahan nyo kumpara sa dati. Ano? Dati siguro nakikinig ka lang, sunod-sunuran ka lang. Ngayon, more on na ilalabas mo na yung iyong ano, yung iyong opinion, yung iyong nararamdaman, yung iyong, naging ano siguro ka na dito, naging opinionated ka na. Nilagyan mo na talaga ng boundary, hanggang dyan ka lang. Kahit na magkarelasyon tayo, kahit na mag-asawa tayo, hanggang dyan ka lang. Dahil naghahanap ka ng freedom, gusto mo ng ganun. So, mas madaling salita, may control ka na. Kumpara sa dati. Kaya naman tingin ko pinapakinggan ka na ng person mo dito eh. Pinapakinggan ka ng person mo kung ano yung hinaing mo. Or nakakita ko lumabas yung tapang mo dito. Nawala na yung pagiging codependency mo dito, ano, Pisces. Nakikita ko sa'yo. Siguro dati, grabe <laughs> yung mga ano mo dito, no? Naputol siguro talaga yung pagiging pasensyosa mo, pasensyoso, lalo na pag may connection sa pera, ano? Pero ngayon, tingin ko mukhang okay ka naman, ano? <laughs> Light. The fairy of light comes to the shed love and light unto your current situation and to remind you the light can penetrate the darkness. Oh, kaya pala. <laughs> Kaya pala, Pisces. Ganun pala ang nangyari sa'yo. Pero alam mo, itong person mo rin, ano, malamang na meron din siyang na-realize.
Nalaman niya siguro sa sarili niya na pangit pala yung asal niya. <laughs> Pareho din siguro kayo, Pisces. Depende sa sitwasyon niyo, Pisces, ano? Kung anong klaseng samahan ang meron kayo. Ay, nakakita ko na itong person mo, meron din siyang ganong klaseng side na yung mga pinakita niya sa'yo, parang na-realize niya, ay, pangit pala yun. Meron siyang pagsisisi dito, ano, yung person mo. Eagle. Yung time na kailangan niyang kumilos, hindi siya nakakilos. Water. Water and light. <laughs> So, sa mga family mo rin siguro to, no? Kasi dito ko nakakita ang family. Ano, siguro yung iba sa friend. So, meron siyang ganong klaseng realization at gusto nito second chance, Pisces. Gusto niya. Yung iba siguro sa inyo, halimbawa, nagkahiwalay na kayo, no? At gusto nitong bumalik, gusto niya second chance, bigyan mo siya. Yung iba sa inyong Pisces, itong person mo, no? Gusto niya mas paganahin ang utak. Hindi lang puro puso, kumbaga. Gusto niya gamitin din yung utak niya. Or ikaw, Pisces, gusto niyang gamitin mo na dati kasi syempre hindi ka nga opinionated, hindi mo na ilabas yung tunay na emosyon mo, saloobin mo. So, hiling niya rin yun na ilabas mo yung tapang mo, which is nailabas mo naman, ano, yung iba sa inyo. Baka yung iba sa inyo, hindi nyo pa nailalabas. Then, ito ang wish ng iyong person, ano. Yan ang kanyang hinihiling sa'yo. Iniisip niya na sana si Pisces mailabas niya yung ganito. Or yung mabigyan niya ako ng second chance. Mga ganyan ba. Maging wise, hindi lang puro utak, gamitin naman ang puso. Or hindi lang puro puso, gamitin din naman ang pera. Kumbaga, balance, ano? Lalo na pagdating sa pera. Nakakita ko dito, pera ang merong issue din, ano? So, baka yung ibang Pisces, maano kayo? Kasi kung titingnan mo naman dito, maganda ang itsura nila, di ba? Tingnan mo yung pananamit. Dito, baka mayaman. Tingin ito sa'yo, Pisces, mukhang mayaman ka. First impression niya siguro. Yung first na nagkatagpo kayo. High standard ang lifestyle siguro nito ni Pisces, ganyan. Kaya itong person mo, para hindi mo siya ikahiya, ano, gusto niya ayusin yung buhay niya. Yung pananamit niya, gusto niya ayusin yan para mabagay sa'yo.
Halimbawa, kung mga bata pang edad niya siguro dito, ano, uunahin niya siguro muna yung pag-aaral niya. Kaya malamang na hindi ka muna nito, siguro trabaho yung iba, no? Hindi ka muna nito ipiprioritize eh. Ito nakakita ko dito. Hindi ka niya ipiprioritize, the hummingbird. The vision. So, meron siyang vision para lang sa sarili niya yun. Wala ka muna dito. Unahin niya muna yung trabaho niya. Parehong lightning, oh. Parehong light, oh. See? Meron siyang instant na realization dito eh. Tinamaan ng kidlat to eh. Kaya yun ang pumasok sa isip niya. Unahin niya muna yung trabaho niya, yung pag-aaral niya, yung sarili niya. Bago kanya ligawan or bago kanya balikan, ganyan. Kapag nagkaluwag-luwag na siya, may pera na siya, nakapag-abroad na siguro, or talagang naging ano na siya, naging seryoso na siya sa buhay niya, meron na siyang maipagmamalaki sa'yo, saka lang siguro siya magtatapat, babalik. Saka kanya lang bibigyan ng atensyon. At saka, alam mo, eto Pisces, ano, nakakita ko dito sa person mong to, no? May etiquette ito. Magalang, magalang na tao to. Walang gender to, ano, Pisces. Hindi ko alam kung anong gender ng person mo, ha? Ikaw nang bahalang mag-adjust dyan. Pero ang nakakita ko, ang ugali niya. Maganda ang ugali ng taong to. Kung hindi pa kayo nagkakilala, ano? Halimbawa, single kang Pisces, ano? Tapos gusto mo pang makilala ng husto ang person na to. Masasabi ko yan, may etiquette yan. Maaring hindi siya masyadong romantiko or alam mo yun, kahit lalaki, kahit babae, kahit ano pa, may pagkamalandi, yung ganun, yung nagfi-flirt talaga or showy. Pero pag lumabas naman yung switch niya, kasi dito stand still lang siya, di ba? Pero pag lumabas naman yung switch niya, no, pag <laughs> ayan, nag-lightning nga siya dito eh. Yung tataas yan. Magkaano, yung switch niya, pag sumindi, malamang na dediretsuhin ka niyan. Ay, Pisces, type kita, ganyan. Baka maging brutal. <laughs> Maging ano, sasabihin niya sa'yo yung tunay niyang feeling.
Yung iba sa inyo, no, malamang na ang gusto ng person mo, i-challenge mo siya. Alam mo yun? Meron ganun eh. Halimbawa, ikaw Pisces na babae ka, tapos siya lalaki, ano? So, gusto niya i-challenge mo siya. Ikaw na bahalang maisip kung anong gusto mo i-challenge. Kung meron man siyang mga pagsubok na pinagdaanan or dapat pagdaanan para mag-get ka lang, just like yung sa family or sa school, mga ganyan ba? Gusto niya ipakita mo na bigyan mo siya ng challenge or i-push mo siya para hindi siya mag-give up, para tumaas ang motivation niya, para maging inspired siya. Yun ang gusto niya mangyari. Merong ano siyang ganong ugali, ano, happiness. Naghahanap siya ng ano, beauty. Beauty, happiness. Ha? Alam mo, yung iba sa inyong Pisces, ano, tingin ko, pareho kayong matalino dito. Matalino, tapos, maganda siguro. Yung iba siguro talagang pareho kayo ng level. May kaya sa buhay. Nakakabili kung ano yung gusto. Pera pa dyan. Siguro pangarap. Pareho kayo merong vision, future. Makatapos ng pag-aaral. Ano, makagraduate, mga ganyan. Pangarap sa buhay. Gusto talagang ma-achieve. Pangarap sa relasyon. Magandang relasyon, happiness. Yung iba, itong person mo, gusto niya maintain yung inyong kung ano mang standard ang meron kayo, no? Or sa kabuhayan nyo, pareho kayong kumikita. Gusto niya i-maintain niya yon. Kung, halimbawa, hindi naman kayo mag-asawa, or let's say mag-asawa, ganyan. Or talagang yung relasyon nyo, eh, may connection din sa pera, ano? So gusto nito, i-maintain mo yung kita mo, i-maintain niya yung kita niya. Halimbawa, ano ka, YouTuber ka, or isa kang vlogger, or siguro ano ka, self-employed, entrepreneur, mga ganyan siguro. So, itong person mo, gusto niya i-maintain mo yung ano, kung nagra-racket-racket ka. Nag-aalala kasi siya pag wala kang pera. So, gusto niya palagi kang busy, aware siya, curious siya kung ano ang nangyari sa trabaho mo. Ayun ang wish niya eh. Mapanatili mo yung iyong pinansyal.
Gusto niya ng clarity. Magkano ba kinikita mo? <laughs> Sa YouTube, magkano ba kinikita mo? Ganyan. As a vlogger, as a entrepreneur, self-employed, magkano kita mo, Pisces? Yan ang gusto niya siguro. Siguro meron kayong ano dito. Yung samahan nyo, talagang konektado talaga sa pera, ano. Hindi lahat, ano, yung iba. Baka sinusuportahan niyo yung parents, yung kapatid, or baka ikaw ang breadwinner, mga ganyan ba? Yung iba siguro, buong mag-anak, ano, sama-sama kayo sa compound, baka bilog kasi, circle eh, di ba? Circle din to. Ito rin, circle. So, pera, tapos meron kayong circle siguro, ewan, gaano kalaki ang kamag-anakan nyo. So, yun ang nakikita ko. Full support ang person mo sa'yo. Pag-aalala rin pagdating sa pera, no? Meron siyang ganong klaseng iniisip. Yung iba sa inyo, no, kung ikaw ang Pisces na single at naghahanap ka ng person or yung iba, kakilala niyo na siguro itong person na to, no, na iniisip na to na gusto niya talaga makipagrelasyon sa iyo. Or ikaw mismo, no, meron kang vision na etong person na to, gusto ko sa kanya. Siya ang magiging future na karelasyon ko or manligaw man sa akin. Meron kang vision na gano'n, ano. So, sinasabi sa'yo ng baraha, no, yung mga pangarap mo sa buhay na yan. Kasi maganda naman ang baraha mo, no? So, kung meron kang nakakita ng ganong klaseng vision, mag-aano yan, magmamanifest. Abundance. Kaya talagang ano, sa iyo hindi abundance. Malamang, dahil abundance, kasaganaan yan, kasaganaan sa pag-ibig, sa pagmamahal, sa pera. Hindi lang naman pera yan, ano. So, malamang, Pisces, kung meron kang ganong klaseng ano, or kung wala ka pang ganong klaseng vision, ngayon, magkakaroon ka na ng clarity dahil matatagpuan mo tong person na to, ano. Diyan ka, pagtingin mo pa lang sa kanya, at iniisip din niya na mukhang pareho kami ni Pisces ng ganitong ano, ng pangarap sa buhay, ng gusto, yung ganon, or trabaho, or pareho kayong merong gustong pasukin na trabaho, mga ganyan ba? Kayo na ang mag-adjust ha, Pisces. <laughs> Wala na akong masabi. Kung meron kang sariling validation sa baraha, ikaw na mag-validate. Kung naka-resonate ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it. Okay? So, Pisces, hanggang dito na lang ang ating reading, ano? At nagpapasalamat ako, Pisces, sa iyong like, share, comment, at sa oras na inilaan mo. Hanggang dito na lang po. Namaste po. Bye-bye.